Nasa kritikal na kondisyon at kasalukuyang naka-confine sa intensive care unit ang isang 9 na taong gulang na si Jonard Insipido, isang grade 3 pupil ng Maria Cristina Falls Elementary School, matapos pagtutulungang bugbugin ng limang kabataang high school student sa Barangay Maria Cristina nitong nakaraang linggo. Batay sa ulat, pauwi na sana ang biktima sa kanilang tahanan sa Purok 30 Zone 12, Maria Cristina, nang sabay-sabay siyang pinagtutulungang suntukin sa ulo ng mga sospek. Dahil sa tindi ng tinamong pinsala, nagkaroon si Insipido ng mataas na lagnat at kinailangang ilipat mula sa Iligan City patungong Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro para sa mas agarang gamutan. Ayon sa pamilya, nawalan ng malay ang bata ng ilang oras bago tuluyang nagkamalay. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang kanyang laban para sa buhay. Hirap ngayon sa gastusin ng pamilya ni Jonard, lalo't kinailangan ng tuloy-tuloy na gamutan at pang-araw-araw na pangangailangan habang naka-ICU. Kilala si Jordan, si Jonard, bilang masipag at matulunging anak na tumutulong sa bukirin ng kanyang mga magulang, lalo na sa paglilinis ng balat ng niyog para gawing kopra at ibenta. Nananawagan ang pamilya para sa hustisya laban sa mga salarin at umaapila ng tulong mula sa publiko upang masuportahan ang paggaling ng bata.
Kining bahina hatod kanato sa Fast Relax. Tanggal ang sakit, ora mismo.